Matapos pumapalabas ang dalawang barko ng China sa Exclusive Economic Zone na unang namataan sa Pangasinan, tatlong barko naman po nila ang nakita sa Mindanao ayon sa Philippine Navy. Kabilang dyan ang barko ng Chinese Navy na namataan sa Sulu Sea malapit sa Basilan. May kasama pa itong isang warship at isang oil tanker. Ayon sa Philippine Navy, mula Bajo de Masinloc, binuntutan ng B R P Jose Rizal ang isang Jiangkai Class two missile frigate hanggang Mindoro. Sinalubong daw yon ng dalawang barko hanggang Pabasilan. Pagdating ng fifteen nautical miles mula sa isla, bigla raw nagbagal ang mga barko. Sinalubong naman sila ng mga eroplano at barko ng Pilipinas at itinaboy. Wala pang pahayag ang Chinese Embassy sa Pilipinas kaugnay nito. Huli ang dalawang dayuhang nakatangay umano ng halos dalawang milyong piso mula sa nabiktima raw nila gamit ang isang modus sa panloloko. Alamin kung ano yan sa balitang hatid ni June Veneracion.
Dahil sa reklamong pang-i-scam, inaresto sa operasyon ng P N P C I D G ang dalawang Liberian national sa Quezon City. one point eight million pesos daw ang kabuang nakuha ng mga sospek matapos mapaniwala ang biktima na kaya nilang gumawa ng U S dollar bills na parang minamagic lang. Harapang ipinakita daw ng mga sospek sa biktima ang pagsaboy ng chemical powder sa bugkos ng berdeng papel para gawing dolyar.
Yung isa, pinapakita kung paano yung papel gagawing dollar. Yung isa naman, i- they will keep him or her busy na hindi niya ma malingat lang siya ng konti, papalitan na niya yung papel ng original na dollar. Ganun lang ka, ganun kabilis yung kamay nila.
Ang kunwaring na magic na dolyar, dinala ng biktima sa money changer para papalitan, kaya mas lalo siyang nakumbinsi na tunay ang dolyar. Nang makipagkita muli ang biktima sa mga sospek, doon na siya sinimulang hingan ng pera para raw ipambili ng chemical powder at berdeng papel para makagawa ng dolyar.
Papadamahin, bibigyan ka talaga ng totoong U S dollar to entice you na, oh, this is a lucrative uh, scheme.
Nasampahan na ang mga sospek ng reklamong estafa, iligal na paggamit at pamimeke ng banknotes. Sinusubukan pa naming makuha ang panig nila. June Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita sa Luzon mula sa G M A Regional T V. Patay po ang isang lalaki matapos masagasaan ng isang pick-up sa Limay, Bataan. Chris, sumuko na ba yung nakabanggang uh, driver?
Connie, tinutukoy pa ang pagkakakilanlan ng driver ng pickup na tumakas matapos ang insidente. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Kita sa dashcam video ang pagsagasa ng isang pickup sa isang lalaki sa highway sakop ng Limay, Bataan noong linggo. Ang lalaki papatawid ng maaksidente.
Mabilis po talaga yung takbo ng pickup at wala po siyang uh, intensyon na huminto at panagutan ang kanyang mga ang kanyang nagawang uh, pagkakabangga dito sa ating biktima.
Nasawi ang tatlumpu't tatlong taong biktima na si Rasmo Alquero Alonto. Patuloy na tinutukoy ang pagkakakilanlan ng nakasagasa sa kanya.
Sino man po siyang nakapagsagasa sa apo ko, magpakita ka naman, parang awa mo naman. Hindi naman hayop ang apo ko eh. Para pabayaan mo, awa ka naman sa kanya.
Sa Cabanatuan, Nueva Ecija, isa ang patay matapos araruhin ng pick-up ang labing walong sasakyan. Isa ang sugatan. Ayon sa pulisya, nakainom ang driver ng pick-up ng maaksidente. Nasa kustodiya na ng pulisya ang naturang driver na sinampahan na ng mga kaukulang reklamo. Wala pang pahayag ang driver at iba pang sangkot sa aksidente. Expired na pero ibinebenta pa rin. Yan ang nabisto ng mga otoridad sa isang bahay na ginawang mini grocery at bodega sa Biñan, Laguna. Ang mga produkto nire-repack lang para maibenta ng mas mura. Gatas, pasta noodles, chocolate, inumin at sabon ang ilan sa mga produktong natuklasan doon. Galing daw sa iba't ibang pamilihan ang expired products na dinadala roon ng mga truck. Iimbitahan ng pulisya ang may-ari ng mini grocery para matukoy kung sino ang dapat managot. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Arestado naman ang isang babaeng sangkot umano sa pagbebenta ng iligal na droga sa Dasmariñas, Cavite. Bukod sa isang sachet ng hinihinalang shabu na ibinebenta niya sa operatibang nagpanggap na buyer sa buy-bust operation, nakuha rin sa sospek ang hindi bababa sa sandaang gramo ng umano'y shabu. Nagkakahalaga yan ng halos sa pitong daang libong piso. Sa cellphone ng sospek, nabisto rin ng pulisya ang mga transaksyon kaugnay sa umano'y iligal na droga. Naharap ang sospek sa mga karampatang reklamo. Wala siyang pahayag.
Latest na this Wednesday, mga mare at pare, queening na agad ang pambato ng Pilipinas sa Reina Hispanoamericana twenty twenty-five. Nakuha ni Dia Mate ang Best in National Costume. Suot niya ang obrang Modern Filipiniana ni Eran Montoya na inspired ng mga lumang simbahan sa bansa. Bukod sa intricate details at indigenous patterns, highlight din ng stained glass windows design gamit ang mahigit one hundred fifty thousand crystals. Sa February nine, ang coronation night ni Dia sa Bolivia.
Tinalakay na sa Korte Suprema ang tungkol sa kontrobersyal na paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Iginiit ng gobyerno na wala itong nilabag na batas at naayon ang pulisiya para palaguin ang ekonomiya. Balitang hatid ni Salima Refran.
Bago pa man ang oral arguments, iba't ibang grupo ang nagsagawa ng pagkilos sa Korte Suprema. Lahat sila, iisa ang sigaw. Ideklarang labag sa batas ang paglilipat ng halos siyam na pung bilyong pisong hindi nagamit na pondo ng PhilHealth pabalik sa National Treasury para magamit sa ibang mga proyekto ng gobyerno.
Marami sa mga pera na nasa PhilHealth ang nagbe-benefit ay yung mga opisyales. Ang aming panawagan ay magbigay ng direct funding to the public health facilities such as the public health centers, the public hospitals.
Sa oral arguments, inilatag ng mga petitioner ang mga argumento kung bakit para sa kanila ay unconstitutional ang paglilipat ng pondo. Partikular ang Department of Finance Circular zero zero three dash twenty twenty-four at isang probisyon sa General Appropriations Act na nagbigay daan dito. Hindi raw sobra-sobra ang pera ng PhilHealth at kulang na kulang ang natatanggap na tulong pangkalusugan ng mga mamamayan.
Your Honors, the enumeration under the Constitution is exclusive. It does not authorize any government official to transfer appropriations. Moreover, the authority to augment any item in the general appropriations must be given by law.
PhilHealth's financial statement reveals that it does not have excess funds. PhilHealth's twenty twenty-four first quarter financial statements show the members' equity as being negative six hundred billion plus. This is signed by the highest officials of PhilHealth, an express admission by PhilHealth that its equity is negative by over six hundred billion.
Dumalo sa pagdinig sina Finance Secretary Ralph Recto, Health Secretary Teodoro Herbosa, Social Welfare Secretary Rex Gatchalian at pinalitang PhilHealth President Emmanuel Ledesma Junior Ang Office of the Solicitor General at Office of the Government Corporate Counsel ang kumatawan sa kanila at sa iba pang respondents ng Office of the President, Senado at Kamara. Giit ng gobyerno na ayon sa batas at walang nalabag sa paglilipat ng di nagamit na pondo.
It was the executive and legislative department's way of creating and implementing a fiscal policy to boost economic growth without bloating the government's indebtedness or burdening the people. It is a common sense approach that does not violate any law, much less the Constitution. I assure the Honorable Court and the people that Contrary to what has been portrayed by some critics, there was no dark or sinister plan behind the transfer of the sixteen billion peso fund balance from PhilHealth to the Treasury.
Tatlong petisyon laban sa paglilipat ng PhilHealth Funds ang inihain dito sa Korte Suprema. Consolidated na. Ibig sabihin, sabay-sabay na yung diringgin. Dito sa oral arguments, maaaring magtanong ang mga mahistrado. Binusisi ni Associate Justice Amy Lazaro Javier kung may sobra nga ba talagang pondo ang PhilHealth.
Benefit payments should uh, be included in the reserve fund. Don't you think so?
But Your Honor, for, for every year, we have a specific target or specific portion that is set aside for benefit payments.
Yes, I know that.
And if it falls, if it falls short, if the target falls short, that's when we call on, that's when we call on the funds.
Yes.
Yes. But uh, Your Honor, I would like to highlight that every year PhilHealth actually generates more revenues than expenditures.
I will show you the report of C O A, which shows that PhilHealth is bankrupt, actually. I don't know if you're aware of that. You ought to be aware.
If you are, Your Honor.
And, and C O A has repeatedly highlighted that in their in its letters to PhilHealth. And then C O A said that uh, for many years, at least three years, twenty-one, twenty-two, twenty-three, the reserve fund of uh, PhilHealth is much, much less than its uh, actuarial fund, uh, actuarial estimate.
Oktubre na maglabas ng temporary restraining order ang Korte Suprema sa paglilipat ng PhilHealth funds. Pero naibalik na noon sa National Treasury ang sixty billion pesos na pondo. Sinabi naman ng Department of Finance na nagamit na nito ang seventy-eight percent ng halagang ito para sa critical health projects tulad ng public health emergency benefits and allowance sa healthcare at non-healthcare personnel noong COVID nineteen pandemic. Medical assistance para sa mahihirap na pasyente, pinambili ng mga medical equipment, konstruksyon ng tatlong D O H health facilities at Health Facilities Enhancement Program. Ipagpapatuloy ang pagtatanong ng mga mahistrado sa susunod na oral arguments sa February twenty-five. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May babala ang Commission on Elections sa mga kandidato kaugnay po sa pagdedeklara ng kanilang gastusin sa pangangampanya. Handa naman daw ang COMELEC kung anuman ang kahihinatnan ng usapin tungkol sa posibleng postponement ng B A R M M parliamentary elections. May ulat on the spot si Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B. Manny?
Yes, uh, Connie, sisikapin ng Commission on Elections na tugunan ang lahat ng hamon na posibleng harapin nito ngayong taon. Sa kapihan sa Manila Bay, sinabi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, ito ay dahil sa mga pagbabago na nagaganap at maaari pang mangyari sa tinaguriang super election year. Kabilang dito ang pagpasa ng Kongreso sa paglilipat ng parliamentary election sa B A R M sa Oktubre, sa halip na isabay sa national and local election sa Mayo. Kung mangyayari anya ito, ay kailangan nilang paghandaan ang posibleng pagbubukas ng filing para sa mga dagdag na tatakbo sa parlamento sa Hunyo. Sakali namang harangin ito sa Korte Suprema, ay kailangan rin nilang paghandaan ng posibilidad na matuloy ang botohan sa B A R M parliamentary sa Mayo at ihabol ang pag-iimprenta ng mga kailangang balota. At ngayong anim na araw bago ang simula ng national campaign period sa February eleven, pinaalalahanan ng COMELEC ang mga kakandidato na magiging mahigpit sila sa pagpapatupad ng patakaran ukol sa SOCE o yung Statement of Contributions and Expenditures. Pinaalalahanan ng COMELEC ang mga tatakbo sa eleksyon twenty twenty-five na tumalima sa sinasaad ng patakaran ukol sa SOCE. Nakatakda raw ilabas ngayong araw ang regulasyon ng COMELEC en banc ukol sa SOCE. Paliwanag pa ni Garcia na hindi nila tatanggapin na libre ang gastos sa mga ito dahil kasama sa SOCE maging ang donasyon na tatanggapin ng isang kandidato. Babala naman ng COMELEC Chairman, madidiskwalipika sa paglahok sa mga susunod na eleksyon ang sinumang kandidatong mabibigong magsumite ng SOCE sa dalawang magkasunod na nilahukan nilang eleksyon. Connie?
Maraming salamat, Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B.